Marami tayong pagkakitaan.
Makita mo yung hinahanap mo.
Hanggang ganyan lang naman.
Ala, hanggang ganyan ka lang daw, hindi mo naman daw tinotoo.
Hanggang ganyan lang yan. Hanggang salita.
Totohanin na yan? Bakit di na lang?
Wala, naiwan sa bahay. Ikaw
Bugbugin na kita ay!
Jubina, parang lala. Ito, yung bilangkad, maguna siya, oy.
Gani.
Nakaganyan nga doon sa bulka, nakaganyan. Tapos sabi niya, ang baho!
<laughs>
Naman, sakto naman lumabas sa cellphone.
Buang-buang.
Oh, ito. Amoy matanda tayo.
Tangina.
Ipikasin. <laughs> Yan ang ano, yun yung ah maganda nga yan eh kasi uy, maganda yan oil base.
Balik ka hindi. Oil base.
<laughs> Oil base. Uh, Ito.
Pangit man yan. Wow! Pag uminom ka, natatanggal.
Hala, hindi kaya. Kaya nga bumili ako nito eh. Kasi su- subok na.
Meron ako niyan. Subok na nga.
Yung bunganga mo, paano kasi kaya uminom? Pati ba yung baso, ninatnat? Bakit ako, kumakain na ako, hindi pa pa rin nawala?
Sabam, nakabidyo ka lang ng pala.
<laughs> Uy, kadagan basi mo
Unsa man ni, uy?
Unsa man eh, di ko aning candy, di man ko katulgon. Max! Max Jubina. Jubina malibuang. <laughs> Maliputan.
Nagad ito ano, ang dami naman niyang dala.
Siyempre, laging handa.
Uy, yawa!
<laughs> Laging handa yan, God.
Nag-video-video, uy! Video ng video! Nakaharap sa akin, nag-anak pa ba ako?
Video ng...
Ay, pinagkakitaan mo na naman, di ka pa naman sumasahod. Sumasahod na yan. Dapat di mo sinabi para
Video-video na ba ka dyan, uy?
Unsa man ka, uy, tapos naman.
Nga nung imo mga tubang.